Yun na po, pababa na po kami papunta sa Pandin Lake. Wow, ganda.
Yan dun sa kabila tayo pupuntahan natin.
Talaga sir, ang ganda, no?
Akyatin natin yun.
Ito po si Pandin Lake, na isa po sa mga 7 lawang pinagmamalaki ng San Pablo City, Laguna. Wow. Sarap ng hangin dito. Yan po ang Pandin Lake. Ganda. Diba? Ang ganda. Wow. Sarap pa ng hangin, presko, kahit medyo yun nga po, anong oras na kami nakarating. Mga 2:40 na po, pero ito, sobrang sulit naman, worth it, kahit medyo malayo nga po siya doon, mula doon po sa pinanggalingan namin sa Santa Rosa, Laguna, mga mahigit 2 oras or humigit kumulang 2 oras, pero ito, ang ganda-ganda. Wow!